Magandang umaga! Tara at mamalengke tayo. Parang ang galing ko namang mamalengke, ano? Lahat na yata ng palengke, ilang palengke na yung naikutan ko. Ito naman, dito tayo sa may Pampang naman, Pampang Angeles. Ito kilalang palengke ito kasi dito yung mga bagsakan ng mga iba't ibang klaseng bilihin. Dito pumupunta yung mga nagtitinda ng mga nagtitilap, talipapa, ganyan. Kasi ang daming mga bilihin dito. Ayan, dito muna tayo dumadaan sa mga dry goods. Papunta naman tayo dun sa may wet market mamaya. Ayan. Ang daming namimili. Ano na yan ah? 7:30 na yan pero marami pa ring taong namimili. Siguro pag mga madaling araw, yan mas marami. Ayan, iba't ibang klaseng bilihin. Ayan, papunta na tayo dito sa wet goods. Mga iba't ibang klaseng mga isda. Andyan na lahat. Ayan, ang dami. O, diba? Ayan, pag may mga party-party, kung ano-ano mang okasyon, ayan. Mga bultuhan, kilo-kilo, mga paninda, ayan, dito sila bumibili. Ang dami kang mabibili dito. Lahat na lang yata ng klase ng pang-ulam. Ayan, dito mo mabibili sa Pangpang Market. O, diba? Ayan. O, hito. Ang dami dyan. Mga daing. O. Siyempre, pag dito ka bumili, mas mura. Kasi bagsakan na to, di ba? Ayan sila po.